Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Si Alexander Villaluna ay born and raised sa Pilipinas, kung saang probinsya ay hindi nabanggit sa anumang mga news article. Noong two thousand three, siya ay lakas loob na nag-apply patungo New Zealand para magtrabaho bilang nurse. Sa kombinasyon ng determinasyon at kanyang galing, si Alexander ay nagkaroon ng lisensya at kalaunan ay nakapagtrabaho sa ospital. Sa loob ng ilang taon ay nag-focus si Alexander na makapag-ipon para sa kanyang sarili habang sinusuportahan ang kanyang naiwang mga magulang sa Pilipinas. At katulad ng ibang mga tao, isa rin siya sa mga taong nangarap na isang araw ay makakakilala din siya ng babaeng makakasama niya habang buhay. Pero habang wala pa siyang natitipuhan, ay nag-focus siya para mapabuti ang kanyang trabaho. Apat na taon pagkatapos niya makalipas sa New Zealand, si Alexander ay napagdesisyonan na daluhan at tapusin ang tinatawag na Competence Assurance Program na parte ng kanyang trabaho bilang nurse. Kasama ang pinaghalong mga Pinoy at Kiwis nurses, masaya si Alexander na magkakaroon pa siya ng maraming kaalaman na makakatulong sa kanyang trabaho. Pero mas ginanahan pa siya sa pagtatrabaho nang masulyapan niya si Jovi Pilapil. Katulad niya, si Jovi ay born and raised din sa Pilipinas. Si Alexander ay naiulat na na-love at first sight sa Pinay. Ang dalawa ay lagi makikitang magkasama sa Competence Assurance Program at doon ay unti-unting nakilala ni Alexander si Jovi, simula sa mga bagay na gusto nito hanggang sa mga pangarap niya sa buhay. Nalaman din ni Alexander na hindi nagkaroon ng maayos na buhay si Jovi bago ito makarating sa New Zealand. Ayon sa ulat, ito ay hindi pinalad sa lalaki na naging ama ng kanyang mga anak. Ibinahagi ni Jovi kay Alexander na siya ay merong tatlong mga anak sa una niyang kinakasama. Hindi na iulat kung sino at ano ang lahi nito, pero ang malinaw ay hindi nagtagal ang kanilang pagsasama at iginawad kay Jovi ang full custody ng lahat ng mga bata. Kung ang ibang mga lalaki ay agad mangangayaw kung ang isang babae ay meron ng anak, ay ibahin mo si Alexander. Para sa kanya ay mas hinangaan niya ito dahil napatunayan niya na mabuting tao si Jovi dahil ginagawa nito ang lahat, mabuhay lamang ang kanyang mga anak. Niligawan ni Alexander ang Filipina at hindi nagtagal, sila ay nagkamabutihan. Kaagad silang nagsama sa iisang bubong at sina Alexander ay nanirahan sa isang apartment na makikita sa Ferguson Drive.
Ang kanilang mga litrato sa social media ay patunay na nagkaroon ng magandang pagsasama ang dalawa kasama ng tatlong mga anak ni Jovi. Sa ganda ng relasyon ng mga ito ay tinawag na rin na Papa Alex ng mga anak ni Jovi si Alexander dahil para sa kanila ay ito na ang kinikilala nilang ama. Ang mga tao ay saksi kung gaano naging maayos ang pakikisama ni Alexander sa mag-iina, kaya hindi na sila nagtaka nang magpakasal ang dalawa noong taong two thousand eleven. Kasunod noon ay isinilang ni Jovi ang kanilang anak ni Alexander at upang magkaroon ng malaking espasyo para sa kanilang lahat, ang pamilyang Villaluna ay lumipat sa mas malaking bahay na matatagpuan sa Hutt Valley, Auckland. Mas pinagbuti ni Alexander ang pagtatrabaho para mabigyan ng magandang buhay ang kanyang bagong pamilya. Ang mga tao sa social media ay saksi kung gaano naging maayos ang buhay ng mga ito. Sila ay madalas na makitang lumalabas na magkasama at minsan ay kasama ang kanilang buong pamilya. At salamat sa kanilang matitiyagang pagtatrabaho bilang mga nurse, sina Alexander ay nagkaroon ng maginhawang buhay kung ikukumpara sa ibang mga tao. Sa litratong ito ay makikita na nahilig din sa pagtatanim si Jovi at hindi siya naging madamot sa pagbabahagi ng mga espesyal na mga bagay na ginagawa sa kanya ng kanyang mister. Kung sila ay hindi magkasama, madalas ding mag-post si Jovi sa social media kung gaano niya namimiss ang kanyang mapagmahal na mister. Noong two thousand thirteen, karamihan ng mga Pinoy nurses na kasamahan sa trabaho na mag-asawa ay unti-unting lumipat sa ibang bansa para sa mas mabilis na paraan upang maging citizen at para na rin sa mas malaking sahod at oportunidad. Si Alexander na walang tanging ibang hiling na mapabuti at mabigyan ng maginhawang buhay ang kanyang pamilya ay nagdesisyon na kausapin si Jovi. Pagkatapos nilang mapag-usapan ang lahat, ang mag-asawa ay nag-apply patungong Australia at bago matapos ang taong iyon, nang makuha na nila ang kanilang aprobadong mga visa ay hindi nagsayang ng oras sina Alexander at sila ay bumili ng anim na one-way ticket patungong Australia. Doon ay nagsimula sila ng bagong buhay sa bago nilang tahanan. Sina Jovi ay nanirahan ng tahimik. Ang kanilang mga anak ay matagumpay na nakapasok sa paaralan at silang mag-asawa ay hindi nahirapan na makakuha ng trabaho bilang mga nurses. Sa loob ng ilang taon ay pinagtulungan ni Alexander na mabigyan ng maganda at maginhawang buhay ang kanilang mga anak. At sa mata ng kanilang mga kamag-anak sa Pilipinas ay napakaswerte ni Jovi kay Alexander dahil tanggap nito ang kanyang tatlong mga anak mula sa una. Ito ay napakabuti ding ama na naibibigay ang lahat ng pangangailangan nila at minsan ay higit pa. Pero tatlong taon pagkatapos nilang makarating sa Australia, ang pagsasama nina Alexander ay magtatapos sa hindi magandang paraan. Noong March two thousand sixteen, ang pamilya ni Jovi sa Australia at Pilipinas ay nagulat dahil sa balita na lumabas na si Alexander ay inaresto ng mga otoridad.
Ayon sa mga reports, ang apatnapu't apat na taong gulang na Pinoy nurse ay sinampahan ng kasong murder dahil pinatay nito ang limampu't tatlong taong gulang na Australianong si Keith Collins. Si Keith ay naiulat na isang negosyante na mula sa magandang bayan ng Terrigal, pero ang kanilang pamilya ay talagang nagmula sa Finglas na makikita sa bansang Ireland hanggang sila ay nagpunta sa Australia noong nineteen sixties. Bagamat siya ay diborsyadong tao, nasa kanya ang custody ng apat niya mga anak at tatlong mga stepchildren. Ayon sa mga reports na lumabas, si Keith ay nagmamay-ari ng packaging business na tinawag nitong Elite Packaging Solutions at meron itong mahigit tatlumpung mga tauhan. Ang ilan sa mga empleyado ni Keith ay nagulat at nalungkot sa balita dahil para sa kanila, ang Australiano ay para ng isang ama sa kanila. Inilarawan din nila na si Keith ay ang kanilang go-to man o yung tawag sa taong laging takbuhan ng mga nangangailangan. Idinagdag din nila na ang pagkamatay nito ay malaking kawalan hindi lamang sa kanilang kumpanya pero pati na rin sa kanilang komunidad dahil sa dami ng mga tao at kaibigan nitong natulungan. Kasabay ng pagkalat ng balita sa malungkot na nangyari kay Keith, ang pamilyang Collins ay nakatanggap din ng hindi mabilang na mga text messages, tawag, mga bulaklak at cards mula sa mga taong nagmamahal sa Australianong negosyante. Bukod sa mga nabanggit kong yan, ang Terrigal Womber Sharks Junior Rugby League Club, kung saan dating presidente at coach si Keith, ay nagkasundong magsuot ng itim na armbands at nagsagawa sila ng isang minutong katahimikan bago magsimula ang laro upang ipakita kung gaano sila nalulungkot sa nangyari sa taong naging parte ng kanilang club. Bagamat malungkot, ang kapatid ni Keith ay nagpasalamat naman sa napakaraming mga taong nakiramay sa kanila. Sa loob ng mahabang panahon ay naging tikom ang bibig ng prosekusyon at pamilya ni Jovie sa pagbibigay ng anumang impormasyon sa publiko dahil sa gumugulong pa ang kaso. Pero noong April one, two thousand seventeen, isang taon pagkatapos masampahan ng kaso si Alexander, makikita sa video na ito na sa kauna-unahang pagkakataon ay nasilayan siya ng publiko nang ito ay dinala sa New South Wales Court. Doon ay nagplead siya ng guilty sa dalawang mga kasong isinampa sa kanya. Ngunit kung ang ibang mga sospek ay nagsisisi sa kanilang mga ginawa, ay ibahin mo si Alexander. Sa mga ulat na naglabasan mula Australia ay inilarawan siya ng mga reporters na bagamat nagplead ng guilty si Alexander, ay hindi naman siya nakitaan ng anumang pagsisisi o awa sa kanyang ginawa. Sa halip na humingi ng tawad sa pamilyang naiwan ng kanyang biktima, si Alexander ay nanindigan na kasalanan nina Keith at Jovie ang nangyari sa kanila.
Noong June two thousand seventeen, si Alexander ay balik korte muli para sa sentencing hearing, kung saan ang judge ay titingnan at susuriin ang mga ebidensya bago magdesisyon kung anong parusa ang ipapataw niya sa nasasakdal. At upang mapababa ang parusa, ang abogado ni Alexander ay sinabi na napakabait na tao na kanyang kliyente. Gamit ang hospital records ay ipinakita niya na dahil sa propesyon at kabaitan nito ay maraming mga tao ang naligtas ang buhay. Idinagdag din niya na sa sobrang pagmamahal nito kay Jovie ay inampon at tinanggap ni Alexander ng buong puso ang tatlong mga anak ng Filipina. Ang pagmamahal ding yun ang nagtulak sa kanya na gawin ang lahat para mabigyan ng apat nilang mga anak ng magandang buhay sa New Zealand at kahit nang lumipat sila sa Australia. Ngunit ayon sa abogado, sa halip na magpasalamat, panlalalaki ang iginanti ni Jovie sa kabaitan ni Alexander. Sa loob ng korte ay sinira nila ang reputasyon ni Jovie sa pagsasabi na ito ay hindi maayos na ina. Kaya nga iniwan ito ng una niyang lalaking kinakasama. Pero ang pangit nitong reputasyon ay nalinis at naglaho nang pakasalan siya ni Alexander. Ang pagsira nila sa reputasyon ni Jovie ay hindi na ikinagulat ng prosekusyon dahil para sa kanila ay desperadong taktika yon ng kampo ni Alexander para ibaling na naman ang sisi sa biktima. Kaya para matigil na ang paninira nila kay Jovie, ibinahagi ng prosecutor ang isang court record kung saan makikita na nag-file ng A V O o katumbas ng restraining order si Jovie laban sa kanyang asawa noong two thousand fifteen. Ibinahagi nila na ang biktima talaga ay si Jovie. Ayon sa prosecutor, ang sinasabing iniligtas ni Alexander sa kahihiyan si Jovie ay purong kasinungalingan lamang dahil ang totoo talaga ay pagkatapos ng dalawang magpakasal sa New Zealand ay lumabas na ang tunay nitong kulay. Ang napaka-sweet, maalalahanin at maalagang pag-uugali na ipinakita nito noong magkarelasyon pa lamang sila ay pawang pagkukunwari lamang. Nang sila ay magsama na sa iisang bubong ay hindi lamang ginawang punching bag ni Alexander ang bago niyang misis, pero madalas din niyang sabihan ito ng masasakit na mga salita. Bagamat sila ay parehong may pinag-aralan at merong lisensya bilang nurse, nagpatotoo si Jovie na maliit ang tingin sa kanya ni Alexander dahil siya ay single mother at merong bagahe na ang ibig nitong sabihin ay meron siyang tatlong mga anak. Itinag kahit ginagawa niya ang lahat para mabuhay ang mga ito, sa isip ni Alexander siya ay sadlak sa kahirapan. Ibinahagi din niya na kung normal lamang sa mag-asawa ang magtulungan, para kay Alexander ang lahat ng itinutulong nito sa kanilang mag-iina, lahat ng sakripisyo niya, lahat ng pagod, ay dapat ipagpasalamat ni Jovie at dapat niyang tanawin na utang na loob.
Sinabi din niya sa korte na ang masasakit na salita ay mas lumala at siya ay madalas na rin itong saktan, lalo na kung meron siyang ginawa na hindi nito nagustuhan. Nang sila ay lumipat sa Australia ay doon siya nagkaroon ng lakas ng loob. Ibinahagi ni Jovi sa kanyang mga katrabaho at kaibigan ang kanyang nararanasan sa kamay ni Alexander. Sa tulong at suporta ng mga ito ay nagkaroon ng lakas ng loob si Jovi na hiwalayan ang kanyang asawa. At sa takot na saktan siya ni Alexander pati ang kanyang mga anak, ay humingi siya ng restraining order. Kasunod ng pagbaba ng court order na hindi dapat sila lapitan ni Alexander, ay inutusan din ito ng judge na kumuha ng sarili niyang apartment. Lahat ng yan ay nangyari noong taong two thousand fifteen. Hindi malinaw kung ang isa sa kanila ay nag-file na ng divorce para mapawalang bisa ang kanilang kasal. Ngunit ang malinaw ay ginawa ni Jovi ang lahat upang mabuhay ang kanilang apat na mga anak. Kung sila man ay nag-file na, maaaring paglabanan pa nila ang custody ng kanilang mga anak na isang daang porsyentong magpapatagal sa proseso. Ngunit kahit masalimuot ang kanilang hiwalayan, si Jovi ay malaki ang pagpapasalamat na nagawa niyang makipaghiwalay sa mapang-abuso at mapanakit na si Alexander. Pero kahit sila ay hindi na magkasama sa iisang bubong, nagawa pa rin ng ex ni Jovi na guluhin at harasin siya. Gamit ang internet, ang suspect ay madalas na magpadala ng email at doon ay sinabi ni Alexander na hinahayaan lamang niyang mabuhay si Jovi dahil sa kanilang anak na lalaki. Galit na galit din ito dahil sa sinira niya ang di umano maganda nitong reputasyon. Sa bawat email na natatanggap ni Jovi ay madalas ding sabihin ni Alexander na kung siya ay makakakilala ng ibang lalaki ay hindi ito magdadalawang isip na patayin siya. Pagkalipas ng halos isang taon simula nang sila ay maghiwalay, nabawasan ang pagbabanta ni Alexander. Dahil sa lumalaking mga anak ni Jovi ay unti-unti niyang napagtanto na oras na para itigil ang self-pity o kaawaan ang kanyang sarili. At naisip niya na ang two thousand sixteen na ang tamang taon para tuluyan na niyang kalimutan ang kanyang nakaraan. Napagtanto ni Jovi na deserve niyang makatanggap ng pagmamahal dahil siya ay matinong babae, mapagmahal na nanay at higit sa lahat, ang tipo ng babae na karapat-dapat na respetuhin dahil malayo na ang kanyang narating. Tuluyan niyang kinalimutan ang panlalait na ginawa at mga sinabi sa kanya ni Alexander. Kaya noong mga unang buwan ng two thousand sixteen, nagdesisyon siyang mag-sign up sa online dating site. Doon ay nakilala niya ang limampu't tatlong taong gulang na si Keith Collins na kababalik lamang sa Australia mula sa business trip nito sa China. Ang pagkakaroon ng mga anak at hiwalay sa kani-kanilang dating mga asawa, sina Jovi ay nagkasundo na marami silang pagkakapareho sa buhay at kahit ang mga yun ay masasakit na karanasan, ay aminado sila na ginamit yun ng Panginoon para turuan sila ng mahahalagang leksyon sa kanilang buhay.
Ang mga taong nakapaligid kay Jovie ay masaya na unti-unti na itong nakaka-move on at mas lalo pa silang naligayahan nang magbahagi ito ng isang litrato ng mga bulaklak sa kanyang social media kung saan nakalagay sa description na galing ito sa kanyang secret admirer. Kahit siya ay abala sa pagiging nurse at nanay habang si Keith naman ay abala din sa pagbabalakad ng kanyang negosyo, ay naging madalas ang kanilang pag-uusap hanggang napagkasunduan ng mga ito na magkita noong March thirty-one, two thousand sixteen sa kauna-unahang pagkakataon. Naging mabilis ang pagdaan ng mga araw at nang sumapit ang buwan ng Marso, ang dalawa ay nagkasundong magkita sa Gangnam Barbecue Restaurant na makikita sa Westfield Hornsby Shopping Center. Kung sina Jovie ay parang nasa cloud nine sa kanilang first date, ay kabaligtaran naman noon ang nararamdaman ni Alexander. Bagamat halos isang taon na rin simula nang sila ay maghiwalay, ang nurse ay hindi pa rin makamove on at hindi nito matanggap na kaya pala ni Jovie na palitan siya. Habang sina Keith ay masaya sa kanilang first date, ang hindi naman nila alam, ang galit na galit na si Alexander ay hindi mapakali. Kaya pagkatapos nito sa kanyang shift bilang nurse, ilang beses nitong tinangkang alamin ang kinaroroonan ni Jovie. Ang unang mga tao na kanyang kinontak ay ang mga kamag-anak nito sa Australia. Nang wala siyang makuhang impormasyon mula sa mga ito, ay tinawagan naman niya ang mga katrabaho ni Jovie. Pero lingid sa kanyang kaalaman, naging open si Jovie sa mga ito tungkol sa kanyang restraining order. Kaya kahit anong pamimilit niya ay naging tikom ang bibig ng mga ito. Nang wala siyang mahitang impormasyon mula sa mga ito, sa desperado niyang pagtatangka na malaman ang kinaroroonan ng kanyang ex, ay tinawagan ni Alexander ang isa sa mga babaeng anak ni Jovie. Hindi naiulat kung ano ang sinabi niya dito pero pagkatapos ng kanilang usapan ay nakuha niya ang lokasyon ni Jovie. Bandang alas nuwebe na ng gabi nang makarating si Alexander sa parking lot ng mall. At hindi ito nagsayang ng oras at agad pumasok sa Hornsby Shopping Mall at dumiretso sa Gangnam Barbecue Restaurant. Doon ay nakita niya si Jovie at sa kabilang bahagi ng lamesa ay kausap nito si Keith. Kaagad kumulo ang dugo nito at base sa police report, suot-suot nito ang camouflage backpack, cargo shorts at combat boots na ayon sa mga otoridad ay binili ni Alexander tatlong linggo na ang nakakaraan. Ang nagpupuyos na nurse ay tahimik na lumapit mula sa likuran. Inakbayan nito si Keith at malakas itong sumigaw na "What are you doing with my wife?" O sa Tagalog ay ano ang ginagawa mo kasama ang asawa ko? Bagamat siya ay gulat na gulat, sinabi ni Keith na sila ay nagdi-dinner lamang. Dahil sa galit ay tila walang narinig si Alexander at bigla na lamang nitong hinugot ang kutsilyo at sinu. Pagkatapos noon ay ibinaling naman ni Alexander ang kanyang galang braso pero nagawa pa rin nitong makatakbo at makapagtago sa katabing tindahan.
Base sa salaysay ng mga taong naku-witness sa nangyari, bagamat puno ng dugo ang damit ni Alexander, ay kalmado itong lumabas ng restaurant at sinundan si Jovi. Pero dahil sa mabilis itong nakalabas, ay hindi na nito nagawang matukoy kung saan ito nagtatago. Kaya sa halip na isa-isahin ang mga tindahan sa loob ng mall, si Alexander ay mas pinili na lamang na umupo sa tabi ng water fountain. Bagamat napakaraming mga customer ang nakasaksi sa pananaksak, ni isa sa kanila ay hindi nagtangkang pumigil kay Alexander sa takot na baka sila naman ang undayan nito ng saksak. Ang ginawa ng salarin ay kuhang-kuha sa C C T V sa loob ng restaurant. Habang si Jovi ay isinugod sa ospital, ang nakakapagtaka naman ay bumalik si Alexander sa loob ng restaurant at sa video na ito ay makikita na doon na siya naabutan at inaresto ng mga otoridad. Ang Emergency Medical Services Team ay kaagad isinugod si Keith sa ospital. Pero dahil sa dami at lalim ng tinamo nitong mga sugat, ay idineklara itong dead on arrival. Si Jovi naman ay naiulat na nakaligtas kahit ito ay dumaan sa ilang mga surgeries. Ang kampo ni Alexander ay sinabi na nagawa lamang ito ng kanyang kliyente dahil sa bugso ng damdamin. Pero ang prosekusyon ay ipinaalala sa judge ang laging sinasabi ni Alexander sa email na papatayin niya si Jovi kung makita niya ito na merong kasamang ibang lalaki. Para sa prosekusyon, ang ginawa ng salarin ay deliberate and methodical. Ibig sabihin, ang nangyari ay hindi bugso ng damdamin. Sa halip, ang pananaksak ay sinadya at talagang pinagplanuhan. Bukod doon ay idinagdag nila na isinakatuparan na ni Alexander ang matagal na nitong binabalak, ang idispatcha si Jovi at ang lalaki na ipapalit nito sa kanya. At dahil sa lakas ng mga ebidensyang ipinakita ng prosekusyon noong June two thousand seventeen, bago sabihin ni Justice Robert Jones ang hatol, inilarawan niya na ang pagsaksak ni Alexander sa mga biktima ay paraan ng isang duwag na tao. At nang makita ng judge ang C C T V ay sinabi niya na ang sospek ay hindi nakadama ng pag-aalinlangan nang saksakin nito ang mga biktima. Kaya ang hukom ay pinatawan nito na makulong ng apat na dekada at dahil sa hindi niya ito nakikitaan ng pagsisisi, ang judge ay nagdesisyon din na hindi ito maaaring mag-apply ng parol sa loob ng tatlumpung taon. Pagkatapos ng paglilitis, si Jovi ay hindi nagpaunlak ng interview sa media at kahit anong news outlet sa Australia dahil mas pinili nitong mamuhay ng pribado para maprotektahan ang kanyang apat na mga anak. Noong August two thousand twenty-two, ang pangalan ni Alexander ay lumabas muli dahil ang Health Practitioners Disciplinary Tribunal sa New Zealand ay binawi ang kanyang lisensya bilang nurse dahil para sa kanila, ang nurse ay dapat hindi pumapatay dahil sumumpa ang mga ito na magsalba ng buhay.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.